Hello guys, welcome back to DarkAngel's Intuitions. I will going to do a your person's reading. So this is um, a general love reading. Okay, pero itong your person's reading is a part of my private personal reading. So if you want to um, do or book a personal reading, you may just message me on my Facebook page. I personally will going to send you the information, okay? So anyway, let's see kanino to, sino maka-resonate nito. So hindi lahat maka-resonate, okay? Takes what resonates and leave the rest. Pwede itong vice versa or this is a timeless reading. Anyway, let's start. Ano nangyayari sa relationship niyo ngayon? Or sa situation niyo ngayon? Ano nangyayari ngayon sa inyo? Okay. May arguments na nangyayari sa relationship ninyo ngayon. Um, parang merong, parang hindi mo na-appreciate yung mga nangyayari ngayon. And it really needs a talk talaga. Kailangan pag-usapan. Siguro may mga narinig ka, may nakapagsabi sa'yo, kaya nag-away kayo. So, nagiging imbalance yung connection ninyo ngayon or nagkakaroon ng um, unsureness, kumbaga. So, I think that dahil sa mga nalalaman mo, um, the cycle has ended and you felt like you wanted to have changes in your life. So, dahil sa mga nalalaman mo, may umalis. I don't know if this is you na umalis. I think this is the, your person. And feeling ko sa ngayon, may away at may hiwalayan na nangyayari sa inyo. So, meron talagang separation ako na, na nakita and parang ang bigat ng mga nangyayari. Anong nararamdaman ng person mo ngayon sa'yo? Anong nararamdaman ni person mo ngayon sa'yo?
Still love you though. Medyo gusto lang talaga niya. Siguro siya talaga yung umalis. Feeling niya kasi parang gusto niya muna talaga ng magpahinga. Gusto niya muna mag-isip. Parang gusto niya muna ng peace of mind. Na-stress siya. Sorry. Na-stress siya sa mga nangyari. And um, parang andun sa point na okay, so kinat ko yung video. Hinintay ko muna <laughs> mawala yung ingay ng mga aso. Anyway, um, nagpaplano pa din naman siya. Yung feeling niya dito, like, gusto niya i-clarify sa'yo lahat, clear sa'yo lahat, and planning to come back to you. Kasi siguro matagal na din kayo, madami na kayong pinagdaanan. And I can see that um, it's just that mabigat lang yung nararamdaman niya ngayon. Might be both side. Nasasaktan din kasi siya sa mga nangyari. Kaya gusto niya muna talaga ng peace of mind. Pero meron pa din siyang feeling na alam niyang babalik pa din siya sa'yo. Mahal ka pa din ng person na to. Hindi siya nakakatulog sa gabi ngayon thinking about what happened sa inyong dalawa. So may mga realizations dito. So, let's see. Okay. Ano yung intention ng person mo sa'yo? Ano yung intention niya? <clears throat> Intention niya talaga yung <clears throat> sorry. Intention niya talaga yung tumahimik muna. Yun talaga yung muna yung gusto niya mangyari. <clears throat> um, naipit siya sa sitwasyon. So, nag-decide siya na tumahimik muna talaga. Pero, meron pa rin ako nakikita dito, may balak pa din siyang bumalik to offer you new beginning once again. Um, he was still going to gain his strength to fix the problem with you. Um, <clears throat> I can felt na dumating talaga siya sa point na parang May pinili, may pinagpili, or nagkaroon ng option. So, kaya na na-trap sa situation, nag-away, and yun. Dahil nag-away, umalis muna, tumahimik. So, pero hindi naman nawala yung pagmamahal niya sa'yo. Hindi, hindi nawala yung pagmamahal niya sa'yo. Nandyan pa din siya. Sometimes he's stalking. Ini-stalk ka niya, social media might be something like that, para tignan kung check how are you right now, ano na nangyayari, ano nang ginagawa mo, um, nagmo-move on ka ba, may iba ka na ba, or whatever. So, kasi may balak pa din naman talaga siyang bumalik. So, yung intention niya dito, yung pag-alis niya, pagtahimik niya, intentionally niya ginawa yun, but, but, um, pero babalik pa din siya. So, ano yung plano niya dito? Anong plano ng person mo? Honestly, wala pa siyang total plan, like deci- decided na plan talaga. Kasi nasa point pa talaga siya ng um, sino ba talaga yung, sino or ano yung desisyon na pipiliin ko, sino yung pipiliin ko, anong desisyon ang gagawin ko. Nasa point pa siya ng ganun, tsaka nasa point pa siya ng tiredness. Gusto ko muna magpahinga, gusto ko muna mag-isip, or mag-isip ng tama. So, gusto ko muna ng peace of mind. So, yun muna yung gusto niya mangyari. So, wala pa siyang any plans, but all he wanted is for you as well na sana um, maging okay ka, that you are happy, you are like, hindi man natin masasabi na happy, but you are okay. However, um, nasa point ka ngayon ng freedom mo. Kasi nakita ko may separation dito eh, na hindi ka bothered sa mga nangyayari. Kasi siya din naman kasi mag, parang plano niya na mag-focus muna din siya sa kanyang um, stability. Okay, kung may responsibility to, sa responsibility niya. Um, pero namimiss ka niya actually. Namimiss ka niya. Parang gusto niya muna talaga na um, hilahin pabalik yung sarili niya. Parang ibalik yung dating siya. Um, kasi ma- siguro may mga madami na din siya pagkakamali na ginawa sa'yo. Kaya gusto niya din mangyari to. So, nagsisi din siya sa mga nangyari talaga. Nung namimiss ka niya, nagsisisi siya sa mga nangyari. So, this time parang magpo-focus muna siya sa kanyang stability, sa goals niya, and sa pag-aayos niya sa sarili niya para ibabalik siya sa'yo. Um, like, this is really a new, not totally new, but not bad anymore. Hindi na siya gan-, hindi na siya same as before. Like, mga, pwede na siya mangako na hindi niya na ulitin yung mga ginagawa niya. So, sa ngayon, eh, habang inaayos niya pa yung sarili niya, um, gusto niya siguro na wala pa siyang dat, wala pa siyang plano. Gusto niya lang din, ikaw din, ganun ka din. Parang just enjoy your freedom sa ngayon. Um, hoping siya na okay ka. Ano ba yung tinatago niya sa'yo? Ano yung hindi mo alam about sa person mo? Okay. Hmm. Hmm. Um, I think this person, dahilan ng pagkaaway ninyo, meron siyang minove forward towards someone. Let's see kung ano to. I want to clarify. See? A long-term relationship. So, nag-move forward siya towards there. Um, I think that na-conf-, na-juggled to siya or na-confuse siya sa mga nangyayari sa sitwasyon ninyo, sa sitwasyon nila. And then, nagkaroon sila din ng away nito. So, this person really did cheated on you and cheat, cheated on her as well or him. Okay? So, pwedeng lalaki, pwedeng babae to. Kasi sila talaga, kasi matagal na sila eh. Madami na silang pinagdaanan nito. So, I think that andun sa point na meron si-, siyang ginawang desisyon to come back to this person. Pinag-isipan niya to ng maayos. This person did really offers new beginning to, towards this person. Sila yung merong someone, something, the commitment. And dito siya nag-move forward. So, may nangyari din sa kanilang away. Might be separation as well. Bago ka niya nakilala, bago kayo nagkaroon ng relationship. So, actually, hindi mo kasalanan. Kasi naghiwalay sila bago ka dumating sa buhay niya. But then, um, nagkaayos kasi sila eh. Yun yung problema, nagkaayos sila.
Kaya dumating siya dito sa point na wala siyang total plan kasi hindi niya alam even kung sino yung pipiliin niya. Napapagod din siya sa kakaisip but hoping nga siya na okay ka, na makamove on ka from this. So, ano yung gusto niya sabihin sa'yo na hindi niya masabi-sabi sa'yo? Actually, I didn't see marriage here. Um, a long-term relationship could be, or a, a live-in, live-in situation, parang ganun. So honestly, I really wanted to talk to you. This is what he wanted to tell you. I really wanted to talk to you, but the thing here is, um, ayaw mo na akong kausapin. So, gusto ko na lang siguro na i- to end the cycle, to have changes in my life as well. Um, I'm sorry, napagod ako sa away talaga. Gumulo yung isipan ko. Um, feeling ko parang hindi ko alam kung sino yung paglalaban ko, kumbaga. But I still like you though. I still wanted to do some efforts towards you. Um, nagustuhan talaga kita. Naiisip kita. Pero, I'm sorry if I cheated on you. I'm sorry if niloko kita. So, this time around, kung nasaan ako banda, I'm trying to focus on my situation right now. And hindi sana maisip mo na hindi ko ginusto yung pag-alis. Kaya but kailangan kong gawin emotionally. I really do appreciate your love for me. Alam kong mahal mo ako. And sobrang na- naramdaman ko yun. Na-appreciate ko yun. Um, but I know that you are very much disappointed right now about the clarities. You are guarded and want and nakikita ko parang you you are trying to move on this time. So I really felt parang wasak na talaga tayong dalawa ngayon. Um, so I think I need to have changes in my life this time to focus on my span- responsibility, stability, and hoping ako na sana masaya ka ngayon. Hoping ako na sana totoong masaya ka, totoong okay ka, totoong naka-move on ka na. But um, still looking forward for I'm still looking forward for a connection or, or conversation with you one day. But hindi pa talaga sa ngayon dahil sa alam kong magulo pa yung sitwasyon, sa mga nangyari, sa mga nalalaman mo. Um, sa ngayon, naiipit talaga ako sa sitwasyon. Pero since I felt na parang you wanted to move on na din without me, then hope that you are okay, you are happy. Hope na magawa mo yun, makuha mo yun. So, ano yung kailangan mong malaman or ano yung pwede mangyari? Okay, this person, because this is your person's reading, so this person, hindi siya makakatulog sa gabi. Mm, mahirapan siya. But, ipoproceed niya pa din talaga yung pag-alis niya. Yung mag-move forward siya towards a new beginning of his life. Um, his or her life. Though, hindi niya naman talaga ginusto yun, but andun siya sa point na ayaw niya na na may gumugulo sa isipan niya. Hindi siya kasi nakakatulog sa gabi thinking about you, regretting about, about the decision, um, ano na nangyari sa'yo. Pero feeling ko dito kasi magkakaroon din ng changes one day. Okay? So, mahirap kayo nang magkaroon ng connection ng person na to. Could be sooner as you expected. Mahirap. Um, pwedeng matagal pa. Pwedeng magkakaroon pero matagal pa. Um, baka naka-move on ka na that time. And then, magkakaroon kayo ng, ng kumbaga, um, balita sa isa't isa. Kasi, I think that itong person na to, andun na siya sa point na ready na siya to move forward eh. Ready na siya to move forward. Pero he's still waiting. However, hindi nga siya nakakatulog sa gabi thinking about you. But parang naghihintay lang siya ng right timing kung kailan kayo um, makapag-usap ulit. So, pero he will not going to force the situation. Kumbaga, kumbaga kung ano yung tinadhana, kung sakali mag-usap kayo one day or mag, uh, magkakita kayo one day, then it means dahil yun, tinadhana na magkita kayo or magkausap. Hindi niya pipilitin yung mga bagay-bagay this time. Um, aalis siya emotionally from this. Dahil sa Gusto niya na din mag-focus sa buhay niya this time. So, bakit nangyari to? Dahil sa, let's see ha, tignan natin. Ano yung dahilan ng pag-away ninyo? O, I think obvious naman na, na nalaman siguro nung, nung kabila. Nalaman na, nalaman mo siguro na may ganun siya, may relasyon siyang ganun, kaya nag-away kayo. At, um, at may umalis, you know, dahil nag-away nga kayo. So, hindi niya na siguro alam kung paano niya explain to, kaya umalis na lang siya. Pero tignan natin talaga yung main reason kung bakit kayo um, naghiwalay. Mm. Merong humadlang. Kaya umalis talaga siya emotionally here. To offer new beginning towards this person. Pero na-confuse pa talaga siya. Naipit siya sa sitwasyon. You know? But nag-move forward pa din talaga siya towards a new beginning with that person. So, dumating talaga sa point nung nalaman mo, nag-away kayo at hindi na kayo naging masaya. Kaya, andun sa point na may loneliness na sadness sa connection ninyo dahil sa mga nalalaman mo. Kaya, nag-decide, na-decide siya talaga na umalis na lang talaga. At ayusin na lang yung sitwasyon niya. Pero, um, parang, kumbaga, nag-isip pa siya na balikan ka. Pero, nung siguro na-check ka niya, na-stalk ka niya na you are trying to move forward, um, you are trying to be strong na okay ka na, hindi ka na niya binothered. Parang hindi na siya nag-bothered na um, balikan ka. Kasi wala din naman siguro magagawa. Kasi may humadlang eh. So, buti sana kung single siya. Diba? So, hindi niya na pinorse yung sarili niya na, alam mo yung makipag-usap sa'yo, even if gusto niya. Gusto niya makipag-usap sa'yo, gusto niyang ma-explain sa'yo ang lahat. So, gusto ka pa rin niya makita na mimiss ka niya. But, nung siguro time na yon na alam niyang galit ka sa kanya, hindi na lang siya nag, ano, hindi niya lang pinilit yung sarili niya. Parang, hayaan niya na lang kung kailan kayo magkita ulit or kung kailan kayo magkausap ulit. Um, siguro that the time means na uh, meant to, hindi naman meant to be, <laughs> meant to see each other talaga na mag-cross yung landas ninyo ulit. So, yun yung, yun yung dahilan. Anyway, the zodiac sign, I forgot. Um, anyway, na, nakita ko doon yung Libra, Capricorn, um, Gemini, Aquarius, Pisces, um, You might be dealing with you. This is might be you or your person, okay? So, Pisces, I can see also a Aries, Sagittarius, Leo, Sun, Moon, Rising, Venus, and yeah, Libra, and um, yun. Yun yung mga possible sign. Pero if wala yung sign ninyo, check your placement guys, Sun, Moon, Rising, Venus. Um, dahil pwedeng nandoon yung zodiac sign ninyo or malakas itong mga signs na to sa chart ninyo, sa, sa placement chart ninyo, especially your moon sign. Okay, so that is my reading for you. Thank you and God bless.